Welcome to my YouTube channel again. So, good morning. Walang sikat ng araw, pero magsi 7 a.m. na guys. So, madilim. At hindi ko ibibida guys sa inyo guys yung aking mga flower ngayon, no? Kasi alam ko tuwang-tuwa sila ngayon kasi umulan. So, itong mga kalat na ito guys, itong ibibida ko sa inyo ngayon. So, kaya ako makalat ngayon kasi naglilinis ako ng mga water container kasi umulan. So, ano naman ang ano nito, ang ganap, no? Anong connect sa paghahalaman ko? So, anong connect ng mga tubig na ito, no, ng mga kalat nito sa garden ko, no, sa paghahalaman ko? Bakit ko sinasama sa pag-vlog-vlog ko? Kasi guys, no, dito sa amin, nakikita nyo guys yung lugar na yan dyan, yan. Yan, no? Diyan pa kami guys umiigib ng pandilig dito sa aming halaman. No, nakikita niyo yung mga kalat-kalat na yung mga yan, mga container na yan guys. Ganyan guys, ganyan ang asawa ko oh. Kaya kami dito guys, may mga sari-sariling bangka kasi napakalayo yung source of water namin. At ito pa guys, dahil alam niyo naman sa province, no, walang source of, meron namang pollution, pero hindi ganun ka. So ayan, may dumaan kasi. So, itong ulan guys, dito sa amin ay bihirang mangyari, no? Kung sa ibang bansa guys, kung sa Maynila guys, no, perwisyo ito kasi nagdudulot ng pagbaha. Dahil sikip ang tao doon, walang masyadong maayos na drainage system. So dito naman sa amin guys, isa sa pinapanalangin namin ay ulan. Dahil alam niyo naman ang probinsya, no, bihira ang pollution, no? Air pollution. Ang air pollution kasi guys, yung usok ng mga sasakyan, yung mga ganong pollution, yun yung alam nyo na, kung nakapag-aral tayo ng mga perspiration, water cycle, mga ganon, no? Doon nagmumula ang ulan, no? Kapag maraming usok, napupuno agad yung ulap, ganon, umuulan dito sa amin guys. Since at dahil walang ganong pollution, bibihira ang ulan. So yan, ilipat-lipat natin. Pagtsatsagaan kong ilipat yan guys kasi bibihira ang ulan dito dahil nga naman siguro walang pollution, ganon, no? Nagkakaroon lang kami dito ng ulan guys kapag may bagyo. So ang sabi kanina nung dumaan, La Nina daw ang source ng ano na ito, ang dahilan ng pag-ulan dito sa amin. Kaya kami ay tuwang-tuwa kasi may tubig kami. So ayan. Dahil guys, hindi naman araw-araw umuulan, pagtsatsagaan ko talagang punuin lahat ng lalagyan na yan, no? Kung mamaya uulan pa, lahat ng pwedeng lagyan ng ulan ay paglalagyan ko na kasi Baka sa isang araw uminit na naman, my gosh, problema ko na naman ang pag-igib. Dahil din guys, no, marami tayong dahil kapag high tide dito sa amin, yung water source namin, like yung bumba, no, naaabot ng dagat yung level ng pinaglalagyan ng ano namin, tubig sa bumba. Umaalat guys, nagiging salty ang water namin dito. Kaya maraming mga nanay noon ang nadi-discourage maging plantita kasi akala nila guys, dilig sila ng dilig dyan, dilig ng dilig, akala nila okay pa. Namamalayan nila, patay na yung mga halaman nila kasi hindi nila alam, maalat na pala yung tubig dito. At saka, alam nyo na guys, o coastal area dito, no? So, kapag ano yan guys, low tide, share ko lang din sa inyo, no? Kapag low tide, masyadong malayo ang tubig, mainit, ang hulab ng mga bato na yan guys, matindi, no? Kaya kami dito maiitim, may mga sunburn, no? Bihira ang nakatira dito guys na maputi at maganda ang kutis. Kaya hindi na tayo nag-i-expect guys kung tayo ay ganito lang, morena kasi nasa beach tayo. At ang dulot ng matinding init na yan, talagang nag-a-absorb ng ano, moisture dito sa mga halaman natin. Kaya ang mga halaman ko guys, pinaglalagyan ko ng kusot, ganito, no? Para hindi niya masyadong maigay yung ano dito, yung water. Tapos ito guys, no? Maiba na tayo, ibang topic na to. Ito guys, kaya ganito yung mga lalagyan namin dito. Ang nanay ko kasi guys ay nagkakantin, magpuputo at nagluluto ng mga kakanin, spaghetti. So, ang main course niya guys ay donut. Kaya marami kaming ganito kasi balde-balde siya magbili ng margarine. So, kanina nilinis ko to para may mga margarine pa yan. Para kung hanggang kailan itong ulan na ito, no? Kahit yung mga maliliit na lalagyan, lalagyan ko talaga yan guys ng ulan dahil bibihira ang ulan dito. At isa pa guys, no, dito sa, no, share ko lang talaga yung isa sa mga mahalagang bahagi ng buhay namin dito kapag umuulan. Kapag umuulan guys, nagpapahuli dito sa amin ang isda. Nakikita nyo to guys. Ang lugar namin ay Banata Capital. Ibig sabihin, dito niyayari itong bilada ng isda. Pasilip ko sa inyo guys ang ano, ayan oh. Yan. At nakikita niyo yung mga bangka-bangka na yan. Yan. Yung asawa ko may sariling bangka din. Pero nandoon siya sa baklad. Nakikita niyo yan guys, yung yan. Sana aking daliri. Oops, paano ba yun? Yan. Kikita nyo may mga bangka. Tapos may mga nakataas na lambat kasi guys. Pahuli ngayon dito sa amin ang ganyang isda, oh. So, lilang or laplap, no? Lapitan natin guys.
So, minsan, no, kami ang isa sa mga residente dito na tumutulong kami doon, no, sa baklad na yan. Yung asawa ko, tumutulong ako magbilad. Pero guys, kami yung bibihirang magbenta. Ito guys, ginawa ko to, oh. Proud to say, no, yung lubid na green na kasi na yan guys, matibay yan. Yung mga baklad na yan guys, no, ang nakalagay, ang nakatali dyan guys, kung nakikita nyo siya sa actual na paningin, no, kung nandito kayo, makikita nyo kulay green yung mga lambat-lambat dyan. So, isa sa mga component ng lambat na yan ang ganitong ano, lubid. No, ito rin yung ginamit ko doon sa hanging plant ko kasi proven and tested, matibay ito. So, one of this video naman ay ipapakita ko sa inyo kung paano gawin ito. So, halos lahat ng bahay dito guys, may nakabilad na ganito, isda, at saka ganito. So, kami na guys ang isa sa lugar dito sa Mindoro na napakatibay gumawa nito, itong biladan, at kami ang may pinakamasarap na produkto ng tuyo kasi fresh from the baklad, ganon, no? Kung yung mga nakikita nyo dyan sa palengke guys, sa ano, sa Kamaynilaan, sa ang palengke, yung mga tuyo-tuyo, ano yan, mga dilis. Dito yan sa amin guys, sa Mindoro, kalamangan, no? Kumbaga kami ang nasa 50% siguro or 75% na source ng mga tuyo na yan. So, kapag guys, nasa tamang sukat na yung ano na yan, yung tuyo na yan, so hindi namin ibebenta yan, ipapamigay namin yan doon sa aming mga kamag-anak. Ang iba niyan ay lulutuin namin. So isa kami sa mga residente na hindi masyadong nagbebenta ng mga ganyan kasi marami kaming relatives, no, na malayo sa coastal area. Kumbaga sabik sila sa mga ganyang ulam kaya lulutuin na lang namin siya. So kasi guys, hindi ko sure kung pwede ko siyang i-vlog ng bonggang-bongga guys, no, yung kapag maramihan na, no, baka may magkaroon tayo ng issue. So ito kasi guys, pang sarili lang naman, no. Pasilip ko lang naman. Tingnan nyo guys, ang kalangitan. Kung sa Maynila guys, eh galit na galit na yung mga tao dyan. Dito sa amin, tuwang-tuwa kami kasi, ayan, may grasya. Hindi yan namin guys nalalasap or hindi kami nagkakaroon ng ganyang biyaya kapag tag-init. So ayan, busy-busy ang mga tao doon. Marami mga tao dyan ngayon doon. So ayan, isa sa mga yugto ng buhay namin dito, no. Paano kami nabubuhay dito sa coastal area na to. So kung guys nasa Maynila kami, kami yung mga nasa squatters area kasi hindi naman to guys namin sariling lupa, no. Ano lang kami dito, naki-squat lang.
So, ayan, tingnan nyo guys, ang gulo-gulo. Ano, ganito guys talaga ang, kumbaga guys, picture perfect ng buhay namin kapag umuulan. Ayan, maraming nakalabas na mga lalagyan. Kasi guys, mahalaga talaga sa amin ang ulan. So, ayan, lumalakas na ulit ang patak ng ulan. At kailangan ko nang magmadali. So much for this video. So, if you haven't subscribed my video yet, please subscribe, like, and share. So, ayan, no? Para habang tayo ay tumatagal dito sa pagvi-video ay, no, nakikilala nyo ako kahit paunti-unti. Ayan, yung hindi lang ako, sa kapaligiran. Ayan na guys, umuulan na. At kailangan kong takpan yung aming isda. So, ito na lang siguro guys ang ipapantakip ko muna. Or yero. Bye-bye!